Shear line.
Yes, patuloy po nating pinapaalalahanan yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung nasa Visayas at Mindanao. Magpapatuloy pa po yung mga pag-ulan ngayong araw hanggang bukas at possible pa rin po hanggang sa Huwebes, although hindi na po kasing kalakas mga nakaraang mga pag-ulan, ay yung mga pag-ulan po rin po na kahit mahihina ay maaari pa rin po magdala ng mga pagbaha dahil po saturated na po yung ating mga kalupaan. Kaya pinag-iingat yung ating mga kababayan sa banta ng pagbaha at maging sa pagguho na rin ng mga lupa sa mga bulubundukin.
Situation po ng Gingoog City. Good morning po, sir.
Yes. Mayor, sir, kamusta po ang sitwasyon ngayon dyan, no, sa inyong lugar?
Sa ngayon po, sir, patuloy pa din po yung pag-uulan. For almost 4 days po, hindi pa rin po huminto yung ulan dito sa Gingoog City. Last December 24 po ng gabi, yun po, doon po nag-start, no, yung sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas ng alon na nagresulta po ng pagbabaha dito po sa city ng Gingoog po.
Yes. Mayor, ilang barangay po ang apektado o kasalukuyang apektado?
As recorded po, basing po sa ating record coming from the various barangays po dito sa lungsod ng Gingoog, we have 7,185 na families po ang affected ng yung pagbabaha na in-evacuate po natin sila sa ating mga evacuation centers with around 35,000 individuals po na